Ayan na naman ako guys. Welcome back to another vlog. It's a Sunday today and nagsimba kami ni Daddy, uh, kami dyan. Galing kaming Redemptorist. And hindi na ako nag-vlog kanina guys nung nagpunta kami doon kasi ganun at ganun din na naman. So ngayon nga guys is kumain kami dito sa S M Seaside. Nandito kami sa Kusina Guadalupe. First time namin yata ni Daddy ditong kumain. Meron kasi sila mga pamil guys. And alam nyo naman, medyo kulang-kulang kami ngayon sa budget. So at least meron lang kaming makain, 'di ba? Kami lang palang dalawa guys kasi si Kian may project pala. Kailangan niyang tapusin kasi isasubmit na niya bukas. So ayan na guys yung food namin. May lechon, rice. Only rice pala to guys ha. And then nag-order din kami ng bulalo. So ang sarap din naman guys. Ang mura lang din naman siya. So ipakita ko sa inyo yung bulalo. Ayan. Ayan yung bulalo. Wala nang laman. <laughs> Kasi si Daddy guys, nakadalawang rice. Ako isa lang. Nabusog kaagad ako sa lechon guys. In fairness, ang sarap ng lechon nila. Ayan o, oh, wala nang laman. <laughs> As in, busog ang lola nyo. So pababa na kami. Uh, gusto ko munang mag, ano guys, mag walking-walking, magpahili sa among gikaon, kumbaga. <laughs> So nag, naisipan namin pumunta sa my home, or our home. Our home pala. Uh, tumingin-tingin kami ng mga, um, ano ba yon, mesa, mga bed. Kasi nga, balak ko sanang bumili nga ng bed this December. Pero tingnan ko lang guys kasi meron kaming mas importante pang bibilhin eh. So ayan, tapos na kami sa our home and we decided na magpunta sa baba. Kakain kami ng ice cream! Na good luck sa diabetes ko nito. <laughs> Ang Gelatissimo kasi guys is one of the best um, ice cream that we have here in Cebu. Kaya gora na! Ayan. Gora-gora na tayo. Sana ba yan? Sana ba yan, Daddy? Ay, sa our home pa yata to, guys. Sorry. Sa our home pa to. So, hanap-hanap lang muna kami dyan. Tingin-tingin ng mga kung ani-anik lang. Wala kaming planong mag, uh, magbili, guys. Basta hanap-hanap lang muna kami. And then, pagkatapos niyan is, yan. Yan na yung activity center na malapit sa Gelatissimo, guys. So, sabi ko nga kay Daddy, gusto ko nga kumain dyan. Doon, doon sa banda doon. So, okay din naman si Daddy, guys. At gora lang din naman siya kahit na uh, yung budget lang talaga namin, guys, is para sa aming dalawa <laughs> lang talaga. Tapos, kukuhanan pa namin yan sa gasolina. Bumili pa kami talaga dyan, guys, ng gamot niya. Pero alam ko, God will provide talaga, guys. Hindi niya talaga kami pababayaan.
Especially now, ngayon, lumalaki na talaga si Kian, guys. There will be times na hindi na talaga siya sumasama sa amin. Like katulad ngayon, nagpaalam talaga siya guys na ayaw niyang sumama kasi nga may deadline pala siya bukas. So, okay lang din naman, naintindihan namin yung anak namin. And it's really high time na rin na kami na lang talaga ni Daddy yung mamamasyal. Um, especially now guys na matanda na kami. Kailangan talaga namin mag-spend time together. And speaking of time, malapit na yung ika thirty-first wedding anniversary namin ni Daddy! Ngayong May one na yun guys, so abangan nyo yan. Ayan, so papunta na kami sa Gelatissimo. Final na talaga yan guys, yan na talaga yun. And ayan, tinuro ko na yung Gelatissimo, di ba? So sino yung naka-familiar and sino yung gustong-gustong kumain sa Gelatissimo, gora na kayo guys. Dahil masarap talaga. Kahit na isang scoop lang yung bibili namin, alam ko masarap yon. Nakakain na kami niyan guys sa Ayala. Nung kami, kasama din namin yun yung mama ni Papay. Kami lahat nun, kumpleto pa kami. Andun pa sina Alas, sina Ninya. Pero ngayon, uh, since kami lang naman dalawa ni Daddy and tapos na kaming ano, parang panghimagas na lang guys ba? Ayan, so pili kami dyan guys and naisipan namin kumuha ng mocha flavor. Masarap naman siya pero na-shock ako sa presyo guys, two hundred! Akala ko guys, eighty ra. <laughs> two hundred man ay animals. So si Daddy, ah, wala, wala lang gimi paila guys, nga among kwarta budgeted ra. <laughs> Pero it's okay. As long as we're together, as long as wala kaming away, ah, gora na kami ni Daddy. Hay nako. Ayan. So naupo na ako guys kasi meron naman silang mga uh, lamesa dyan sa labas ng kanilang uh, shop. And konti lang naman kaming kumakain lang din dyan. O konti lang yung bumibili din. Pero maraming, maraming pasahero guys. Tingnan nyo yan. Yan yung terminal papuntang Lapu-Lapu. Doon sa kabila yung Talisay. Naalala ko pa dati guys nung wala kaming sasakyan. Uh, kapag pauwi na guys, ay nako, para na talaga akong ano, parang maluya ko guys ba kay you have to wait, the waiting time. Ayan na yung, yung ano, ice cream. My God, ang laki pala ng one scoop nila. Uy, hindi ko akalain. Kala ko talaga one scoop lang na maliit kasi nga maliit lang yung baso. Pero tingnan nyo naman guys. Hindi nyo kita? Sandali lang, parang na, natabingi. Pero ganyan guys, ang laki talaga ng ano nila, serving nila. Wow, tingnan ko nga. Bitikman nga natin kung magustuhan ko ba yung taste.
Ayan. Oh. Mm. Mm, yummers. Masarap guys, in fairness. Ay, two hundred nga naman yung presyo guys. Di pa jud ka mosarapan, syempre. Lamion jud na sa Gelatissimo guys. Kay ang presyo, eighty ra na sa una guys. Karon tag two hundred na daw. So mo nang panagsara ming palit ani guys actually. So paminsan-minsan lang talaga guys kung mag-crave lang talaga ako ba. So pati si Daddy naman, hindi naman kasi to diabetic, then okay lang yan sa kanya. So ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, o di ba? Ang laki. Parang umaapaw pa siya sa isang ano niya, lalagyan. And then tamang-tama lang talaga sa amin dalawa ni Daddy. Of course, hindi ako, uh, hindi ko talaga yan naubos guys. Si Daddy lang naman talaga yung finisher ko niyan. Kasi tikim-tikim lang ako guys. Moder- in moderation lang parati ako guys. Ayoko na talaga nung uh, mag-aabusado ako sa aking uh, kinakain guys. Really, as in. I want, as I've said over and over, I want to live uh, longer. Gusto ko pang makita yung mga apo ko pang darating guys. So ayan, second round. Ay, hindi yan second round. Uh, binago ko lang, nag, nag-video ka uli ako guys. Kasi nagustuhan ko talaga. And gusto kong mai-share sa inyo yung na-experience namin ni Daddy sa Gelatissimo. Ewan ko ba, Gelatissimo or Gelatis, Gelatissimo? Ay, parang Gelatissimo yata, no? <coughs> So, ayan guys. Tapos na. Yun na yun. Eh, nagustuhan ko yung lipstick ko dyan. Yan yung Maybelline ko na chocolate brown. Kumain na ako't lahat guys, pero hindi pa rin siya natatanggal. So, to Maybelline, good job. And then, ayan guys pa, uwi na kami ni Daddy niyan. Kasi wala na naman kaming gagawin. So, sa uulitin ulit guys.